Oh, ano ba?
Okay ka lang ba? Okay lang ba yung paa mo?
Oo. Bakit ba? Iniistorbo mo ko. Hindi ba papasok ko na dapat?
Hindi, may babalita sana ako sa'yo. Si kuya may hiring sa kanila, delivery guy.
Hmm. Oo.
Inaisip ko, pwede yun sa'yo.
Oh, bakit ako?
O, eh syempre may lisensya ka, nagmamaneho ka, dagdag income yun sa atin.
May trabaho naman ako ah.
Pero hindi pa rin naman sapat yung kita mo eh. Basta ganito, pumunta ka, nine A M Huwag mong papahiya si kuya ha.
Hmm.
Ipapasok lang niya tayo doon.
Sige, sige na, sige na. Nakarank ako, babe. Pag ako natalo dito, maiinis ako. Masira yung araw ko, ha?
Hmm, sige na, papasok na ako.
Sige na, oh, mag-aalas siyete na.
Okay.